Mag-install tayo guys ng ano, three gang switch. So ang ano natin, eh, kailangan natin itong ibabaon itong pinaka ano niya para hindi siya nakalutang. So kulang pa yung butas, kailangan pa natin dagdagan para ito ay uh, hindi na siya, kailangan nakabaon siya hanggang diyan. Ito tinatawag na ano, ah, guys, ito yung tinatawag na three gang switch. So kaya po three gang switch dahil yung isa ilaw, dalawang electric fan, ay isa ilaw, electric fan, saka bali dalawang electric fan pala to. Kasi yung sa uh, aircon, meron na. Ayun sa aircon na ano switch.
Ayaw!
Meron na ako ng breaker. Ako rin na gumawa niyan. Ayan o.
Pinatay mo man kaya yung wala na, patay na yung kanin. O di patay mo gasol.
So, ito na lang kailangan natin yung three gang switch.
Sabihin na
At may baon natin itong pinaka-plug ng switch. Lagayan ng switch yan. Kaya yan, nakaganyan lang siya. Okay guys, eh, patuloy natin ito. Papakita ko sa inyo nito yung kung paano ginawa ito. Hello guys, ito nga pala yung ginawa ko kaninang ano, kadugtong ng inuukit ko dito. Ibinaon ko yung three gang switch. So ngayon guys, nakabaon na. So gumana na lahat. Ito naman yung ano, ay dito sa, sa electric fan. Ayun. Tagal na siya umikot guys, pero ganyan lang yan siya. Oh. Ayan, ganyan. Oh, tapos patay natin. So dito naman sa exhaust fan. Ayan. Sa exhaust fan yan. Tapos yun, sa exhaust fan guys, dito sa taas. Sa taas. Yun. Yun yung gumagana. Tapos patay natin. Ay, patay natin to, baba. Ito naman yung sa ilaw guys. Sa taas to. O, di ba? So, okay na lahat guys. Kaya na, nakumpleto ko na pati dito sa may breaker switch ng ano ko, aircon. Nalagyan ko na din. So, maganda, maraming salamat guys. Is approve. Okay, okay.